What is up mga bap? Nandito tayo ngayon sa Compassion Center. In short, nandito po tayo ngayon sa aming kademyahan dito sa Minalin, Pampanga. Ngayong araw nga po ay dumating na yung mga musical stands namin. Dumating na po sila at eto nga, mag-unbox tayo ngayon para, syempre para security kung meron defective, di ba? No? Di ba na tayo meron ba? <laughs> At ngayong araw nga guys ay kasama natin ang aking kabanda na si Boss Denden. Admin ko din siya sa Funny Mosiko Thoughts yan. At ngayon nga guys, check natin yung mga dumating naming musical stands kung <laughs> kung maayos nga ba sila at tama yung bilang. So, umorder kami ng twenty-five pieces na musical stand. Nakalimutan ko kung ano siya pero lalagay ko na lang yung link sa baba. So guys, let's start. Unahin natin yung maliit kasi ito ten pieces. Ito fifteen pieces. Unahin natin yung maliit. Beng. Uy! Beng. Oh, boss Denden. Buksan mo na yung lechon. Wait lang, ano yun natin? Ano mas meron? M S M S R. S M S R. Ah. S M S R. Huwag mo sisirain yung box, ah. Ito guys, ten pieces to. Dati nga pala guys, yung mga musical stand namin yung solid na metal, yung may bilog-bilog na butas.
Di ba?
Okay. So guys, ito na yung ating lechon. Okay. Let's count it. one, two, three. Oh. Wow! May bag sila!
May bag. Ah, six.
Ito guys, oh. So, ito, bilangin muna natin.
Ay, oo, sampu nga.
one, two,
May bag.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, sakto yung first box natin guys, which is ten pieces yung laman niya. So, i-check muna natin ngayon kung yung ten pieces na to are, kung okay ba sila lahat. So, first one. Wow. So, mga kabanda, yung mga kabanda ko dyan, bago yung mga music stand natin, tuturuan ko kayo kung paano yung tamang paggamit. Pag bubuksan natin, kailangan nyo munang i-adjust kasi pag pinilit nyo ganyan eh, masisira agad. No?
Tama.
Tapos, pag na-open nyo na, i-lock nyo para hindi nag-i-slide. Tapos ito guys, pag itataas nyo, huwag nyong itataas bigla, dapat iikot nyo lahat para hindi na babata. Yan, napupuyok pa ako. Ito naman guys, ito yung crucial part ng stand. Yung iba, kahit nakalock siya, tinataas nilang ganyan. Diba? Pa, diba boss Den Den? Kaya nalolost thread yung mga stand natin. So dapat yung tama nating tamang way ng pagbukas is lulusan muna natin yung lock.
Tapos, ayan. Tapos lock natin ulit. Huwag yung kahit nakalock siya, ibababa mo, itataas mo.
Tama ba?
Masisira yung stand natin kagad doon. So, number one, check. Number two, check na ni Denden. Ako, check ko na yung number three. Okay, first ten guys. Lahat goods.
Comment down below kung gusto niyo.
Lahat goods, okay?
Papag-giveaway po kami.
Comment down below.
Uh, ito naman po,
Pag nahanap nyo na yung golden ticket, meron kayong isang stand.
ito naman guys yung fifteen pieces. Tingnan naman natin kung kumpleto at walang defective. Nakalimutan ko yung name ng shop pero lalagay ko na lang sa description box. Okay guys, baliktad pa namin na open yung box.
P A.
Rixton P H. Shoutout po sa Rixton P H. Ayan. Good sila ng stand mo. Ay, di pa pala. Check muna namin yung fifteen. So guys, bilangan muna natin. one, two, tatlong libo, apat na libo, limang libo, anim na libo, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, at may pasobra pang box. Ayan guys, may pasobra pa siyang box.
The
So, let's check it. So ayan guys, salamat po sa panonood ng aming video. At sa mga nanonood po ng video na ito, pag nahanap nyo ang Gold T V, screenshot nyo lamang po at i-comment sa comment section. Ang unang makakapag-comment, mananalo ng one hundred pesos. That's it mga bap. Goodbye!